Mga kabayan, ito yung waterproof pants with bota. O, kita ninyo, kadugtong. Napakaganda itong gamitin sa fishing, sa paghahalaman, farming, o kapag nagbabagyuhan o tag-ulan. Kung kayo nagdadrive ng sasakyan, katulad ng tricycle o single na motor, napakaganda, kita ninyo. At ito yung napakaganda kanyang tela, kita ninyo. Rubberized, hindi mainit sa katawan, napakakunat, talagang may quality, masarap sa katawan, maginhawa. At ngayon ating titestingin mga kabayan na basaan at pakikita ko sa inyo talagang hindi tumataos ang tubig. O, kita nyo mga kabayan, ito ay waterproof, hindi natataos ng basa ng ulan. At habang nababasa, lalong lumulumoy at napakaginhawa sa katawan. O, kita ninyo, hindi mapapasma ang inyong paa dahil itong kanyang bota, kadugtong na, oh. Kita ninyo. At ngayon, tingnan natin mga kabayan kung tumaos ang tubig. O, kita niyo mga kabayan, hindi natataos ang tubig kaya napakaganda natin gamitin kapag nag-uulan sa mga gardening. Hindi mapapasma ang inyong mga paa. Yan. O yan mga kabayan. Sa mga gusto magkameron nito, i-click na lang ang yellow basket.